So, hello guys. At ito na nga po ako. Tuyo na ang bulutong tubig ko. Kung mapapansin nyo, nangingitim na siya. Yan, kagaya niyan. Itong andito ko, meron po ako ditong malaking bulutong tubig nung nagdaan. Pero nung natuyo siya tapos nadali ko, lumaglag siya. <laughs> So, nagulat ako kasi ngayon lang ako nagkaroon ng bulutong tubig. And ito sa mga braso ko, kung mapapansin nyo, medyo nangingitim na yan. Mga patuyo na din po yan. Tapos sa parteng dibdib ko, mga itim na rin siya. Ang, yung pong ininom kong gamot ay Acyclovir na reseta sa akin ng doktor. Ininom ko lang for five days. So, awa naman ng Diyos, um, natuyo kaagad yung aking mga bulutong, lalo sa ulo ko. Nauna pong matuyo yung mga nasa ulo ko. And then, itong sa mukha ko. The rest, itong sa leeg. Ayan. Pababa na lang po siya. So, awa naman Diyos ko, konti naman sa mga parting hita ko, pababa. Pinakamarami sa akin ito, tsaka po sa may tiyan. Talagang tinadtad po siya ng bulutong tubig. So, kapag po makakaranas kayo ng ganito, talagang make sure na mag-isolate kayo ng sarili nyo. At kung bata naman, i-guide nyo na lang ang tamang pag-isolate sa bata at aasikasuhin talaga natin ng mga bata ng matagal. So, kailangan talaga ng doble ingat. Kasi ako, kaya nag-isolate din ako at matagal, magto two weeks na ako dito sa room. Lalabas lang ako pag nakain, tsaka naliligo, yan. Okay lang naman pong maligo, wag lang po yung sobrang babad. Tapos pag nag- naliligo ako, um, naglalagay, nag-aano ako ng asin, o kaya naman po ay nagpapakulo ang aking ama't ina ng dahon ng kamyas. Tapos, ihahalo ko po sa tubig, then yun yung pinapaligo ko. Pag po walang ganun, pwede naman po ang asin. Nakakatulong po siya para mabawasan yung kati. For me ha, for, for my experience only, ganun po yung nangyari. And then, pagkatapos po noon, yung mga ginamit ko, hinihiwalay ko din syempre. Hindi ko inihahalo sa, sa gamit ng pamilya ko. Yun lamang po. Thank you.